So, ayun, isang pinagpalang umaga sa ating lahat. Uh, ngayong araw is December twenty-nine, twenty twenty-three. So, ayun, malapit na matapos tong twenty twenty-three and naway may natutunan or may natutunan kayo sa akin sa mga discussion natin, sa mga talakayan na tinalakay natin, sa mga tinuro natin iba't ibang series, Bible verse, or topic sa mga nagdaang video na ginawa natin. So, ngayong araw is pagpapatuloy natin yung nasimulan nating topic or yung series na Better Than Ever. Things to Let Go in terms of finance, health, ministry, family, and spiritually. So, ayun yung nagdaang video natin sa topic na to. Natalakay natin yung finance and health. Ngayon is dadako naman tayo sa ating subtopic dito sa series natin na ministry. So, ano ba yung mga dapat nating i-let go or matutunan natin na kumbaga yung mga mali nating ginagawa is matama natin or maiwasan natin. Kumbaga bago matapos tong taon, ano yung mga dapat natin i-let go sa in terms of ministry? Yung ministry means yung pag, pag-worship, yung paglilingkod sa Panginoon. Ano ba yung mga dapat natin i-let go in terms of ministry? Ah, so, ayun, para lumawak yung talakayan natin, dumako muna tayo sa ating Bible verse sa araw na to. Ang Bible verse sa ating sa araw na to is Job chapter eight verse nine. Ano ba yung sabi dito? For we, we born only yesterday, and know nothing, and our days on earth are but a shadow. Ang sabi sa Tagalog, sapagkat parang kailan lang tayo ay pinanganak, di ba? Yun yung mga pa-, lagi nating narinig, na parang kailan lang, bata ka pa, ba, kailan pinanganak ka na, ngayon ang laki-laki mo na, di ba? At kaunti lang ang ating nalalaman. At ang mga araw natin dito sa mundo ay tulad ng anino na hindi nagtatagal. So, ayun ang point dito is yung kung kaunti lang yung buhay natin, kumbaga sobrang ikli lang ng mundo, ng buhay natin sa mundong na to. Na kumbaga yung ikli, yung maikli na yun is gamitin natin sa paglilingkod sa Diyos. Hindi yung gagawa tayo ng bagay na hindi naman makatulong or masama.
Kumbaga, ayun yun. Tapos, para lumawak ang ating talakayan, tumako naman tayo sa ating teaching. Ang una sa teaching natin muna is, ang sabi dito is, ministry. Ayan yung mga talakayan natin, di ba? Things to let go before the end of the year. Yung mga dapat natin i-let go bago matapos tong taon na to. Uh, laziness and excuses. Kumbaga, katamaran, saka yung mga excuse natin na ginagawa para hindi maka-attend sa church or hindi makapaglingkod na dapat nating alisin. Una is, life is too short to not serve God. Kumbaga, maikli lang yung buhay para hindi paglingkuran ng Diyos. Kumbaga, itong ikli na itong buhay na to, kung ipaglilingkuran natin yung Panginoon, may kapalit ito eh. Ito yung buhay na walang hanggan. Kaya paglingkuran natin, yung ikling buhay natin is, iserve na natin. Kasi si God naman talaga yung nagbigay ng buhay natin eh. Kaya ibalik natin. Kasi kumbaga may kapalit naman itong buhay na walang hanggan. Pangalawa, life is too short not to involve in the Great Commission. Yun, maikli lang buhay. Tapos di ka pa may involve. May involve ka sa mga gulo, sa mga kasalanan. Kaya mas maganda na kung involve ka na doon sa Great Commission of God. Pangatlo, life is too short to not invest in eternity. Yun, sa ikli ng buhay. <clears throat> Mag-invest ka na doon sa buhay na walang hanggan. Yung sinasabi ko na, yung buhay na sobrang ikli natin, pag nag-invest tayo kay God or dun sa eternity is may kapalit yan na buhay na walang hanggan. Kasama natin si Lord. Ayun yung buhay na walang hanggan na walang sakit, hindi na tayo masasaktan, hindi na tayo gutom, hindi na iiyak. Ayun yun. Tapos sa mga application naman natin, una is grab every, grab every opportunity to serve God. Kumbaga, i-grab natin yung mga oportunidad na paglingkuran yung Diyos. Kagaya ng example is free time. Kumbaga, kung free time ka at kaya mo naman umattend sa church, umattend tayo. And siguro, free, kung siguro kung busy ka naman, ano, kung kumuha tayo ng konting oras para pag-pray kay God. And so, ayun sa pangalawa, maximize our time here on earth. Yun, i-maximize natin yung oras natin sa earth na to. Hindi yung itong oras na to is gagawin mo to para dun sa bagay na hindi naman makakatulong sa'yo or hindi naman makaka-grow sa in, in terms of relationship natin kay God. Maximize natin yung oras natin. Last, narrow down our focus. Kung magapokusan natin yung mga plano ni God para sa atin. Fokusan natin yung eternity, yung perfection na, kumbaga yung new creation na Kumbaga, naka, nakaset na yung mind natin sa mga, kas- mga, mga kasama ko dun sa Great Commission na yun, sa eternity. Yun, nakaset na yun. Kumbaga, fokusan natin si God. Huwag na tayo mag-focus dun sa mga bagay na makamundo, masasama, na hindi naman nakakatulong sa atin. So, yun, sa discussion naman natin, what are the importance of narrowing down our focus? So, ayun, sa, para sa mga kasagutan ninyo, please comment lang sa comment section para makibasa or mabasa ng iba yung, kumbaga, makapag-share tayo sa iba. Para sa ating prayer, Lord God, forgive me whenever I am lazy or whenever I have a lot of excuses in order to not serve you. Please, Lord, help me to grab all opportunity to serve you. Teach me to narrow down my focus on the Great Commission. Life is too short, so please let me become the person you designed me to be. In Jesus' name, Amen. So, ayun, natapos na tayo sa ating talakayan. Naway may natutunan tayo and mas luma-, habang tumatagal, mas lumalalim yung relasyon natin kay God or yung pananampalataya natin sa Kanya. And sa susunod na discussion, tatalakayin natin yung karuktong or dun sa karuktong ng series natin na Better Than Ever. And naway hindi kayo magsawang manood and maraming maraming salamat sa panonood. God bless to all.